Sabi ko dati, kahit ano at kahit gaano pa kasakit yung iparamdam mo sa akin, mananatili pa rin ako sa tabi mo. Hinding-hindi kita susukuan at hindi ako susuko sa iyo. Araw-araw ko pa rin ipaparamdam yung pagmamahal ko. Kahit na binabalewala mo lang ako at pinapangako ko sa sarili ko, magtitiis ako. Titiisin ko lahat yung sakit na pwede mong iparamdam sa akin. Dahil nga mahal kita, kaya kong mananatili sa tabi mo. Pero hindi pala ganun kadali. Hindi pala ganun yung dating akala ko. Dahil biglang nagbago. Nang makita kong masaya ka sa piling ng iba, sobrang nasaktan ako. Sayang hindi ko na makita pag ako ang iyong kasama. Kaya naman ngayon, mas pipiliin ko na lang na bitawan ka kaysa patuloy na kumapit. Dahil ngayon ko lang na-realize na hindi lang pala ako yung nasasaktan, na hindi lang pala ikaw ang nakakasakit sa ating dalawa. Ako din pala. Kaya kahit masakit, kahit mahirap, mas pipiliin kong palayain ka. Basta alam kong magiging masaya ka, kaysa ikulong pa kita sa relasyong alam kong hindi ka na magiging masaya.